Ganto o, oh, para kita kayong lahat o. Oh. Bulak. Hi guys! Hi mga kapit malu! So for today's video, dito kami sa... Sa bulak. <laughs> so, sa so wakili pala. Andito kami. So ayan si Uncle Taba, si Bonji. Tignan si Kya Onying. <laughs> Uncle, nakindot ba ay oh, ito na lang. Yung sarado ko na lang. Ayan. Ayan sila, guys. Tas, ito si Kuya Eric. Eh, ka muna. Eh! May dalang pagsigno. <laughs> ayan. Ayan sila, guys. Tatlo. Ayan, tutulog na naman siya. Tapos makakagat ng... Ay, dogyot ba? Asi. Angkol, mababa sa cellphone mo bag One lang, tig. Tatlong minuto lang. One minute pa lang. Ano, itakpan na tuloy. Ulit nga guys.